Dahil tinulungan mo ako magbaba, dodoblehin ko na. O, ayan o. 400. Ayos. Okay lang.
Yo, what is up, Kondago? So for today's video, ayan, makikita nyo naman, namili na tayo ng mga materials na gagamitin para dun sa CR ni Tatay Manuel. Ayan. So medyo marami-rami rin ito guys. So nagpatulong na ako sa tricycle driver na i-unload ang mga pinamili natin. So kulang pa pala ito guys ng buhangin, ano. Kasi dun sa pinagbilan nating hardware kanina guys is wala silang available na sako. So hindi tayo makabili ng tingi-tinging buhangin. So after this one na ma-unload namin lahat ito ni kuyang driver ay maghanap pa ako ng hardware na merong available na buhangin na tingi-tingi.
Ilan yun? 200. O, dahil tinulungan mo ako magbaba, dodoblehin ko na. O, ayan o. 400. Ayos. Okay lang. <laughs> Salamat ha, salamat.
So ayan guys, nakahanap tayo dito sa kabilang hardware ng tingi-tinging buhangin. So bumili tayo ng mga 10 sakong buhangin. Ayan. Sinakay ko na dito sa aking motor. Ayan, pinagkasya ko na dyan yung 10 sakong buhangin guys. Ayan. So maraming salamat kay kuya sa pag-assist sa akin, ano.